Ayan yung mga hagdan kabayan at itinatayo dahil yung ating mangga na binomba for flowering ay mayroon ng bunga na kasing laki ng butil ng mais. So babalutan yan para makaiwas doon sa bulutong at sa kagat ng insekto. Ayan, at makikita nyo yung mga bunga. Yan yung babalutan. Ayan. Kaya kasalukuyang itinatayo yung mga hagdan. Ayan, katindi yung haba ng kanilang mga hagdan. Yung buong haba ng kawayan ay ginawa nilang hagdan. Kaya doon sa napakataas na puno ng ating mangga ay naaabot hanggang doon sa dulo. Ayan. Kinabit nila yung mga hagdan at piniprepara para balutan ng isa-isa yung mga bunga. Ito at ipakikita ko sa inyo kabayan yung mga bunga. Yung iba ay kasing laki ng butil ng mais, pero yung iba ay medyo malalaki na. Ayan, ayan yung mga bunga. Ayan, ayan, ayan.
Makakadalawa sa talaga lang kayo hindi ko magatang
Ito yung mga papel na ginagamit sa pambalot, kabayan. Ayan, no? Ito yung binabalot doon sa mismong bunga para maiwasan ang kagat ng insekto at saka yung tinatawag na bulutong. So ayan, at inaakyat na ng mga magbabalot yung dulo na parte kung saan nakalawit yung mga bunga. Ayan, at makikita natin kung paano sila balutan. May pandikit ba yan? Parang dumidikit, kiniklip mo lang. Ah, ini-stapler. Ah, okay, oo. So, ayan, kabayan, no? Yung mga papel, ini-stapler lang doon sa dulo para matago yung mismong pinakabunga ng mangga. Ayan, no.
Ano po pangalan ng page niyan? Mapalo para makita namin mukha namin mamaya.
Oh, sige, oo. Kabayan Agri Channel to.
Kabayan Agri Channel.
Oo, nasa YouTube.
Sa Facebook page po, meron?
Ah, sa YouTube lang. Pero kung minsan, sinishare ko rin sa Facebook. Ayan, kabayan. At nung una ay pag nakakita tayo ay magtataka tayo kung paanong nabalutan yung mga mangga na ito dahil nasa dulo. So ngayon ay kaya pinakikita ko sa inyo para at least ay maging aware tayo. So pagka ginagawa na pala ay parang napakadali lang. So ayan yung mga nabalutan na, oh. Ayan.
Pero ayon doon sa grupo ng nagbobomba ay marami pa namang malalaglag kasi ito ay mga maliliit pa lamang. Ang size ng bunga o ng ating mangga na maliliit ay mga halos humigit kumulang size ng butil ng mais. So mga 30 to 40% pa raw nito ay malalaglag. So again, kaya binabalutan ay para masigurado yung paglaki ng mga mangga, bunga ng mangga na malulusog, para iiwas sila sa kagat ng insekto at saka doon sa tinatawag na bulutong. Kaya kung makikita natin yung mga mangga na lumaki na may balot, eh ito yung talagang mga makikinis ang kanilang balat. At makikita natin na sila ay talagang maganda at malusog na lumaki. Ayan, ayan. Okay, so yan muna kabayan for now at i-update ko kayo ng another video later on. Thank you for watching.